So, at ito na nga guys, ang ating dalang chocolates galing sa ibang bansa. Salamat sa mga sponsor natin dyan. Brought to you by Chocolates Video Matters MO. So, ayan na guys. Halo-halo kayo natin ha. Para maganda yung ating mixing. Ay, ba? <laughs> Dairy Milk. Yan. Salamat sa mga bigatin nating sponsor dyan ha. Mega love shoutout sa inyo. Mega love shoutout. Ito na. Mega love shoutout po. Ayan pa. Oh. Ang dami niyan guys. Salamat. Ayan. Kumakamot na si Mrs. Hindi niya alam kung anong gagawin. So, ayan pa guys. Special. Ayan. Ferrero guys. Thank you for the sponsor, the Ferrero and the dates. Yes. Ay, sana all.
Ano ba yung itsura ko dyan?
Mixing pa natin guys para pantay ang ating halo-halo sa ating mga pagbibigyan. Okay.
Ay, dapat hindi ko sinira yung malaki-laking box.
So, ayan guys, oh. Hati-hati na namin ha. Para maganda yung ating
KitKat na eh.
ano ba yan?
Snicker na ba?
Pagbibigay. So, ayan na guys. Ayan guys, ang dami. Diba? So, ayan na. Anong balot gagawin mo?
Hindi maano.
Kung napansin nyo kanina, gimixing namin. Ngayon, <laughs> inala na namin by category and by membership. Ayan na. Kalahi, kalahi, kalahi. Para pantay yung ano, ay bibigay. Para matikman lahat ng lasa. Di ba? Okay. Balot kami ulit. Start!